Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jade Licuanan, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa matagal na panahon, marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Ang mga kwentong ito, bagamat naipapasa, ay nananatiling kwento lamang. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Bata pa lamang si John ay exposed na siya sa debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.
Lumaki ako sa pamilyang deboto ng Mahal na Jesus Nazareno. Mula sa aking lolo, sa aking mga magulang, hanggang sa akin po. At simula nung maliit pa ako, dinadala na ako rito ng mga magulang ko.
Kaya di nakapagtatakang naging deboto rin siya ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Panahon ng pandemya nang maranasan ng kanyang pamilya ang kawalan at si Brother John ng matinding depresyon.
Nagkakaroon ako ng panic attack na hindi ko alam ano gagawin ko. Talagang umiiyak na lang talaga ako. Then, isang beses, habang nagbabrowse ako, nakita ko yung online mass dito sa Quiapo Church. Habang nagmimisa ako nung gabing yun, nakaramdam ako ng kapayapaan na sa mga oras na yun, nawala yung mga takot, pangamba, at yung mga iniisip kong problema.
Mula noon, mas naging madasalin siya.
At araw-araw na, hanggang dumating na yung mga araw-araw na kami nagsisimba online kasama ang aking pamilya, unti-unti kong yung anxiety na nararamdaman ko, nawawala.
Ang panalangin niyang mabigyan ng sapat na kabuhayan na ipagkaloob lahat.
During pandemic, pinagdadasal ko sa mahal na Jesus Nazareno na biyayaan ako ng pangangailangan ng pamilya ko. Pero hindi lang pala pangangailangan ng pamilya ko sa pang-araw-araw ang binigay niya. Binigyan niya ako ng mga pagkakitaan na or mga bagay na hindi ko lubos isipin na magkakaroon ako.
Pero di nagtagal, isang pagsubok na naman ang kanyang hinarap. Nagkasakit ng anorexia ang kanyang panganay.
Dinulog niya sa mahal na Jesus Nazareno yung araw bago siya mawala, nagdasal siya. Nagpaharap siya dun sa altar namin. Nagdasal siya. Tapos nung after niyang magdasal, tinanong ko siya kung ano yung pinag-pray niya. Ang pinag-pray niya, kami pa rin. Kami ng magulang niya. Nabigyan ng kalakasan sa mga panahong ganito na pinagdaraanan namin. Kaya napakalaking himala para sa aming pamilya sa kabila ng mga nangyari na akala namin puro kadiliman at lungkot na lang lahat.
Sabi ni Brother John, sa kabila ng mga pagsubok ng kahirapan at kamatayan, lalo pang tumibay ang kanyang pananampalataya sa mahal na Poong Jesus Nazareno. At ito ang pinakamalaking himalang nangyari sa kanyang buhay.
I think last Sunday, habang nag-homily si Father June, na yung himala na hindi lang sa physical na pangangatawan, paggaling ng karamdaman, pero yung himala sa buhay ng isang tao. Para sa akin kasi napakalaking himala na makatagpo ko ang mahal na Jesus Nazareno sa puso ko, sa pagkatao ko. Sa kabila ng mga pagsubok sa aming buhay, mas lalo pang lumalim yung pananampalataya ko sa Kanya.
Sinabi ni Jesus Nazareno sa Juan 20:21, "Sumainyo ang kapayapaan." Ito ang laging bigay ni Jesus Nazareno sa mga nagtitiwala, nagmamahal sa Kanya, kapayapaan. At ito ang naranasan ni Brother John. Bagamat marami siyang pagsubok na pinagdaanan, meron siyang hiniling na hindi rin naibigay, merong mga pangyayari na nung una hindi niya matanggap, hindi siya lubos na natutuwa, pero bandang huli, dahil sa kanyang pagdedebosyon at pagmamahal kay Jesus Nazareno, ang natanggap niya higit sa lahat, ang himala at biyayang talagang nakamtan niya ay kapayapaan. Kaya nga mga kadeboto, itong ating pakakatandaan. Ang ating Panginoong Hesukristo, lalo na nung muli siyang nabuhay, ito ang kanyang pagbating paulit-ulit, sumainyo ang kapayapaan. At tuwing nagsisimba tayo, ito rin ay lagi nating naririnig, sapagkat ang tunay na grasya, pagpapala at handog sa atin ni Jesus Nazareno ay kapayapaan.
Hindi man mangyari lahat ng gusto natin, may mangyari man na hindi natin inaasahan, pero isa ang tiyak, sa mga naniniwala sa Kanya, matatanggap ang kapayapaan. Dahil ang sabi ni Jesus Nazareno, sumainyo ang kapayapaan.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himalangnazareno@gmail.com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.